Araw-araw na mga salita ng Diyos.
Sina Adan at Eva na nilalang ng Diyos sa pasimula ay mga banal na tao. Ibig sabihin, habang nasa hardin ng Eden, sila ay banal, walang bahid ng karumihan. Sila rin ay tapat kay Jehovah at wala silang alam tungkol sa pagkakanulo kay Jehovah. Ito ay dahil sa wala silang paggambala ng impluwensya ni Satanas. Walang kamandag ni Satanas. Anupat sila ang pinakadalisay sa lahat ng sangkatauhan. Sila ay nakatira sa hardin ng Eden, hindi na bahira ng anumang dumi, hindi na angkin ng laman, at nasa pag-aalang-alang kay Jehovah. Sa dakong huli, nang sila ay tinukso ni Satanas, nagkaroon sila ng kamandag ng ahas at ng pagnanasa na ipagkanulo si Jehovah, at namuhay sila sa ilalim ng impluwensya ni Satanas. Sa pasimula, sila ay banal at gumagalang kay Jehovah, kaya lamang sila ay tao. Kalaunan, pagkatapos silang tuksohin ni Satanas, kinain nila ang bunga ng punong kahoy ng kaalaman ng mabuti at masama, at namuhay sa ilalim ng impluwensya ni Satanas. Unti-unti silang nagawang tiwali ni Satanas at naiwala ang orihinal na larawan ng tao. Sa pasimula, ang tao ay mayroong hininga ni Jehovah at wala kahit katiting na pagkamasuwayin at walang kasamaan sa kanyang puso. Noong panahong iyon, ang tao ay tunay na tao. Pagkatapos gawing tiwali ni Satanas, ang tao ay naging isang hayop. Ang kanilang kaisipan ay napuno ng kasamaan at karumihan, walang kabutihan at kabanalan. Hindi ba't ito si Satanas? Marami ang naranasan mo sa gawain ng Diyos. Gayunman, hindi ka nabago o nalinis. Ikaw ay nabubuhay pa rin sa ilalim ng sakop ni Satanas at hindi pa rin nagpapasakop sa Diyos. Ito ang isang taong nalupig, ngunit hindi pa nagawang perpekto. At bakit sinasabi na ang gayong tao ay hindi pa nagawang perpekto? Dahil hindi hinahabol ng taong ito ang buhay o kaalaman sa gawain ng Diyos. At walang higit na iniimbot kundi ang mga kasiyahan ng laman at panandaliang kaginhawahan.
Bilang bunga, walang mga pagbabago sa kanilang disposisyon sa buhay at hindi nila muling natamo ang orihinal na larawan ng tao na nilalang ng Diyos. Ang gayong mga tao ay mga naglalakad na bangkay, mga patay na nilalang na walang espiritu. Yaong mga hindi naghahabol sa kaalaman sa mga bagay-bagay sa espiritu na hindi naghahabol ng kabanalan at hindi naghahabol na maisabuhay ang katotohanan, anupat sapat na sa kanila ang malupig sa negatibong panig at hindi kayang isabuhay at ipamalas ang katotohanan at magiging isa sa mga taong banal, sila yaong mga taong hindi nailigtas. Sapagkat kung hindi niya taglay ang katotohanan, hindi kakayanin ng taong manatiling nakatayo sa panahon ng mga pagsubok ng Diyos. Tanging ang may kakayahan lamang na tumayong matatag sa panahon ng pagsubok ng Diyos ang siyang mga nailigtas. Ang nais ko ay mga taong tulad ni Pedro, mga taong naghahabol na magawang perpekto. Ang katotohanan sa ngayon ay pinagkakaloob sa mga yaong maigpit na nagnanasa para at naghahanap dito. Ang pagliligtas na ito ay ginagawad sa mga yaong maigpit na nagnanais na mailigtas ng Diyos. At hindi lamang ito itinakda upang makamit ninyo, kundi upang matamo rin kayo ng Diyos. Nakakamit ninyo ang Diyos upang makamit rin kayo ng Diyos. Ngayon ay winika ko ang mga salitang ito sa inyo, at narinig ninyo ang mga yaon, at dapat kayo magsagawa ayon sa mga salitang ito. Sa katapusan, kapag isinagawa ninyo ang mga salitang ito, ay kung kailan natamo kayo sa pamamagitan ng mga salitang ito. Kasabay nito ay inyo ring natamo ang mga salitang ito na ibig sabihin ay nakamit ninyo ang pinakamataas na kaligtasang ito. Kapag kayo ay nalinis na, kayo ay magiging isang tunay na tao. Kung hindi mo kayang isabuhay ang katotohanan o isabuhay ang wangis ng isa na nagawa ng perpekto, masasabing ikaw ay hindi isang tao. Ikaw ay isang naglalakad na bangkay, isang hayop, dahil wala sa iyo ang katotohanan, na ibig sabihin ay wala sa iyo ang hininga ni Jehovah.
Sa gayon, ikaw ay isang patay na walang espiritu. Bagaman ito ay posible na magdala ng patotoo pagkatapos mong malupig, ang natamo mo lamang ay kaunting kaligtasan at hindi ka pa naging isang buhay na taong nilalang na may taglay na espiritu. Bagaman nakaranas ka ng pagkastigo at paghatol, ang iyong disposisyon ay hindi napabago o nabago bilang resulta. Ikaw ay ang dati mo pa ring sarili, kabilang ka pa rin kay Satanas, at ikaw ay hindi isang tao na nalinis. Tanging yaon lamang mga nagawang perpekto ang may halaga, at ang mga ganitong tao lamang ang nakatamo na isang tunay na buhay.